Bro, may angkas ka bro? May deliver ka, wala?
Saan ka, sir?
Dito lang sa may Pasig.
Malaki Pasig, sir.
Sa may kuwan na, sa may Bridgetown.
Bridgetown.
Oo. Magkano doon?
Wait lang, sir. Search ko.
Yung malaking revolver.
Bridgetown. Okay. Nahanap ko na. Anong pangalan ng building?
Ha?
Ano pangalan ng building?
Hindi, basta lang sa, yung may, yung parang ko doon, yung Opus ba yun?
Ah. Sige, sir. Pagka naroon na tayo, ituro mo na lang yung building.
Hindi, magkano hanggang doon? Kasi kanina, ang bigay ko, 70 lang eh.
70?
Hmm.
Ngayon, wala kang babayaran.
Grabe naman.
Oo, sir. Kasi natapat ka sa naghahatid ng libreng sakay.
Ah,
Eto, sir. Oh.
may hatid ka doon.
Ha?
May hatid ka.
Ang totoo niyan, sir, nakita mo yung building na yan?
Oh, galing ako dyan eh.
May hinatid akong pasahero dyan na mag-a-apply abroad. Naghahatid ako ng libre, sir. Eto, sir.
Galing din ako dyan. Nag-apply din ako eh.
Eto, sir. Oh.
Kasi mamadali ako kaya ako. Sakay na ako sa
Ah, anong oras ba pasok mo?
Kuha na ko eh. May pasok ako dito kasi nag-absent nga ako eh. Kasi nga, nagpunta ako dito sa agency.
Sa agency?
So, nag-apply din ako abroad.
Ah, apply ka abroad. Ano naman trabaho sa iyo ina-applyan mo?
Kuha na ako eh. Form work ako. Civil.
Ha?
Civil foreman. Form work.
Civil foreman?
Foreman.
Ah, sa ano? Sa construction.
Construction, oo.
O, sige, sir. Sige, sakay, sir.
Sige, sir, okay na.
Okay ka na?
Ah.
Anong problema? Bakit di ka makasakay doon?
Eh, hindi ko masyadong kabisado kaya nagkukuha ko eh.
Ah, hindi mo kabisado ang pag-commute?
Oo. Oo.
Ah, huwag kang mag-alala, sir. Tapos na problema mo. Doon kita mismo ibababa. Saan ka banda dyan?
Oo, sabay na ano ko.
Sa may estatwa?
Oo, sa katulay.
Ito, dito barracks niya. Second Engineers.
Bro, bigay ko sa'yo, bro.
Okay na yun, sir. Ang mahalaga, nakarating ka.
Salamat, bro, ha. God bless.
Okay, sige, sige. Wala nga naman po.
Ingat palagi. Sige. Sige, ingat palagi, ha.
Okay.
Salamat.